Magandang buhay. Oh, dito si Puroy. Ay! Max! Tapang talaga si Max eh. Pero hindi siya nangangagat. Hindi ba siya nangangagat? Wala pa siyang kinagat, Puroy. Max! Ay! Wait lang.
Laban nyo kaya talaga.
<laughs> Ganyan lang yan, oh. Dapat kasi, pagpasok mo pa lang, mamax ka na. Max! Na Max!
Lagyo niya po ito pusa na yan yan.
<laughs> Ang ingay ng kangkong. Kinakain ng mga isda. Tsaka siguro nung tawag doon, yung ulang. Yun, oh. Crunchy. Ewan ko po kung naririnig nyo. Ayan, naggagalawan yung kangkong. Kaya po namamatay yung kangkong din dito pag nauubos na nila yung ugat.
Sabi nila yan.
<laughs> Antay Max. Antay Max. Nilolya? Lumabas daw si Maxi. Almusal pa lang eh. Ay. Ay. <laughs> Ayan si Ponpon, no. Si Ponpon minsan pinapakawalan pero madalas nakatali kasi naku, napakapasaway po niya. Di pa rin siya nagbabago kahit nanganak na ng ilang beses na bang nanganak si Ponpon? Isa pa lang naman pala. Pero matanda na siya, may mahigit isang taon na din. Ano, ma-disaster pa din lahat ng pwede niyang ikalat, ikakalat niya. Tapos naghuhukay, lahat. Nakikialmusal si Naynay dito. Oh, ang aga nitong nagising. Nauna pa kay Chichi. Nauna pa sa alarm clock. Oh, ano? <laughs>
Yaman dang biruya tao. Ay, ita. Na, biruya. Kalabas. Ade may biruya kami. Bingkong.
Bulong. <laughs> Biro yung bulong.
Alit yung bunga, minibala bundok.
Sarap daw sa biruya yung ano, okoy. Okoy yon.
Hmm.
Yung kalabasa.
Oo, manyaman pinukoy, manyaman pinukoy kanyan eh.
Isa. Isa. Tibok no, ay tibok tibok na pa sa ko. Dua. Tibok ya pa.
Bal, hindi na magpatibok.
Ay, masaktan ka.
Okay, bukok ng batu ini.
Untok na, oh. Untok ka na ulit, no?
Sabi ko yung number mau.
Puro yung kalabasa. Hmm, ay, kaya. Ano? Dua. Dua tinda ang sorry.
Hmm, tara, tara.
Ano kaya lapit?
Tara.
Tara ko na.
<laughs> Sabihin mo daw, tara. Tara.
May kaya lapit na ba
Ay. Ana. Tara. Sabihin mo, tara. Uy.
Dua tang ko na niya.
Oh. <laughs> Hmm. Sama ka daw kay Lolo. Sama ka daw kay Lolo. Hindi nasasama yan, oh.
Tara.
Tara daw, tara.
Tara.
Oh, oh, ayaw.
Biro yang pelasan.
Eh, <laughs> Max! Ikaw, apat na apat yung paa mo. Labas-pasok ka naman na, Max. Ha? Di ba ako tapos? Nag nagmamap pa lang ako. Napalabas ako kasi itong bata. Tata! Bata! Max! Max! <laughs> Hindi na. Oh. <laughs> Oh. <laughs> Umiiwas si Max sa kanya. Ayaw sa'yo ni Max. Hmm, huwag ka magpupulot. Tawag mo si Max. Max! Nay, huwag ka lalabas. Bibigay kita ulit kay Lolo. Sige. Ay, ay. Balik, balik. Batang gala. Nay, balik dito, be. Ay, yan o si Kuya na, na to.
Oy, ay.
<laughs> Tawag mo, Lolo. Mm, mm, mm. Madumi yan. Eh, mabigat yan. Nakidnap na. Alis po kasi kami. Magliligo na ako. Pinasok ko dito, kala ko tatahimik lang. Ang gulo. Gusto lumabas. <laughs> Nakiki ano, one of the boys. Maaga, eh, <laughs> nakatawa siya. Maaga kasi pasok po ni Chichi ngayon. Tapos, ang aga din niya nagising. Pero late pong natulog si Nene dahil ang haba ng tulog niya kagabi. Tapos, nandito kasi si Owama. Sabi ni Owama, magpupuyat yan, sabi. <laughs> Kaya ginising ko. Ayun, nagpuyat nga.
Tapos ayan yung mga ipapaship ngayon, mga limang ano lang, limang tao. Pero minsan pag, ayun, thank you po sa mga umo-order. Minsan may pasampu-sampu, siguro din, dinadala po nila sa ibang bansa. Pampasalubong. <laughs> Ayan. Thank you po kay Sir Bong, Ma'am Regine. Hindi ko na po mababalot kasi paalis na kami. Ini-ready ko na lang, pinrint ko na yung waybill. Si Ann na po yung magtutuloy. Tapos magsisealed pa ng ano, ng box pa yung sisealed. Ayan, on the way po kami Paporac. <laughs> Hindi ka, ang ganda ng park nila, oh, may playground pa, no. Uy, may mga ano, dino.
Oo. Punta na kami ni Tox dito dati.
Oh, oh, oh. Psst, tabi ka pa, choy choy.
Ay, pinanga, nadali na nga siya eh.
Kaya nga eh, paano tumatambay sa kalsada? Ganda ng park pala nila dito, no?
Ah, dito kami, oh. <laughs> Dito kami.
Zero, one kaya pag sinama natin.
Ano tayo, diretso tayo dito? Dami na palang kalsada na dito.
Sabi, diretso lang eh.
Ano?
Ay, dun tayo dati nag-bypass. Alam mo yon?
Oo, oo, oo.
Ay,
Ayan na, lechon.
ang gandang senyales yan.
Punta natin.
<laughs> Ayan. Tapos na kami dun sa may yung tinignan namin na storage. Yung container, oo, nag-down na.
Nakapag-down na. Okay na daw sa...
Eh, tapos sabi ko, daan kami dito. Kaso, sarado na po siya. Ay, baka ngayon lang, hindi ko sure. Basta close nakalagay. Mga ano, Korean furnitures. Naghahanap ako ng ano.
Uh, uy, sarap.
Tapos, gutom na po kami. Hindi pa kami nagalmusal.
Ako nag-almusal.
Ay, nagalmusal ka na saan?
Nag-ano ako ng Paris.
Ay, kaya pala ang tagal mo.
<laughs>
Nagalmusal na pala kasama ko.
eh, eh, malay ko pa. Tapos nagtinapay pa ako eh.
Tapos, ako hindi ako nagalmusal kasi iniisip ko hindi pa yun nagalmusal. Hintayin ko na kasi aalis kami.
Ba't dala ko ba kaldero? <laughs>
Di ba kasi aalis tayo? O, hinintay kita. Baka mamaya ka ako.
Akala ko dala ko. Dala ko ba ang kawali? Ano tayo? Sana.
Diretso pa. Ngayon, may sinasabi po si Romel po dito na masarap. Basta sa mga masasarap na pagkain, tan- <laughs> tanungin si Romel.
Little Chinatown. Diretso pa tayo?
Naikot niya na lahat. O, diretso pa.
Diretso pa.
Nandito po kami ngayon sa may friendship.
Ano tayo eh? Ah,
Galing kami ng Porac, tapos pumasok na kami sa may S C Tex. Nag-exit kami dito sa may Clark. Pero yung pinuntahan namin na ano, Korean ano, furniture, meron silang branch po sa Mabalacat.
Layo-layo rin pala.
Titignan din po namin yon kasi on the way naman na pauwi. Hmm, kung nakikitang nagba-vlog din po doon, may mga artista pa.
Hmm?
Oo, yung pinanood ko, artista yon.
Ah.
Tsaka yung mga sikat na vlogger.
Nasaan na yan? Oh, ayan na.
Ah, tignan mo pag naka-Google ako.
Hanap na tayong Chinatown.
Just a moment.
Just a moment daw.
Yeah.
Ah, tingin-tingin ka na sa gilid.
Gilid ng park. Ayun oh. Ayan ang parkingan oh.
Ayan. Ito po yung sinasabi ni Romel.
Oh, Little China. Ayun, parkingan din.
Nasa kanan ang iyong patutunguhan.
Oh, patay ka lang parkingan.
<laughs> Nakatagalog yung aming ano, Google Map.
Walang parking.
Nakakatawa kasi yung pinagsasabi. Ayan, dito oh. Laki.
Ay, and ano to?
Ah, sa Japanese.
Ito ata eh. Ay, wala din to.
Oh, ay, ang ganda nun oh.
Japanese ba ito?
Kinakain yun.
Baka yung security paalisin tayo.
Bakit?
Kasi ibang parking to, hindi ito, ano, hindi, hindi ito, ayan oh.
Pasok ka muna dun.
Ayan oh, ayan oh. Sisitahin na tayo.
Ayan. Ayan, lumipat po kami. Dahil napalayas kami dun sa isang <laughs> parkingan.
Ay, may kanya-kanya silang tindahan nila, katapat nung ano, ayaw nilang paparkingan.
Nakatapat yung, ayan, nasa kabila kasi, di ba? Tapos katapat dito. Nagpark kami. Hindi dun sa katapat ng pupuntahan namin. Na napalayas kami. <laughs>
Ganun talaga.
Ah,
Wow.
tignan nyo yung free ng ano, container.
May mga galing, arte masyado.
Yung mga anak namin, di, na, di namin kasama pero ang dami nilang bakas.
Ay, gano'n. Hindi nakasara ata yun sa'yo?
Sa akin?
Hindi nakasara.
Nakasara naman. Tara na.
Gutom ka?
<laughs>
Hindi mo ah. Ito na no. Okay. Bali po, ah, dalawa pong lumpia small.
One oyster soup solo po. One kikiam solo. One Japanese siomai solo po. One yang chow fried rice po solo. Then for takeout po, dalawa pong pork mahjong. Then for drinks naman po, black gulaman and milk tea po.
Thank you po.
Thank you. Oh, inom ka muna ng para malusaw muna yung ano mo.
<laughs>
Dapat after na to eh, pero para malusaw na.
Anong, anong tea?
Chinatown na tayo, bebe. Nasa Chinatown na.
Nasa China na po kami.
Nasa Shanghai na kami.
Nagpa-practice kami, charot. <laughs>
Chili garlic broth. Ayun. Ay, sarap nito. Hmm, chili garlic, hintayin natin ha. Tikman muna natin to. Tikman muna to, bebe.
Ito po yung aking order.
Ito yung yang chow.
Oyster. Oyster soup. Ay, di ba oyster yung kinain natin doon sa ano, San Simon? Thank you.
Oyster ba yun? Yung San Simon?
Oh, oh, di ba? Talaba.
Oh, oyster.
Yung naka, ano, frozen pa nga.
Ah, I see.
Yung sa, ano lang, pero parang, anong tawag doon?
Wow, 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 wow.
Maliit na ano, hindi siya restaurant, parang paluto lang. Chinese store.
Chinese.
Tapos, pwede kang magpaluto. Nagpaluto kami ng oyster soup. Masarap, kaya nag-oyster soup ako ngayon.
Si Feng Wei.
Kain po tayo. Bestseller daw kikiam. Sabi ni Romel, masarap daw po yung kikiam. Pero pag Chinese kikiam, masarap naman po talaga. Yung tunog para tayong nasa China. Fresh lumpia. Mukhang masarap.
Hi, Kabebe.
<laughs> May sumabit po na bata. Aakyat ako sa taas. Sasama daw po siya. Maglilinis lang po ako doon kasi syempre bukas, Sabado, open po kami. Tignan mo nga to. Naka, nag, naka-raincoat pa, oh. Tawag ka ni Papa, huwag ka na sumama. Umuulan, oh. Tapos si Chichi nag-iiyak-iyak din. Gusto rin sumama. Lakas ng hangin kamo, nilipad yung mga, ano, yun, may nilipad na plastic doon, tsaka dahon-dahon, galing pa sa likod po yan. Yung Molina. Kailangan kong i-check po doon eh. Para bukas, di kami ma, ano, mabisi. Balikan kita, Chi. Ayan kay Papa, sabay ko. Wala kasing raincoat si Chichi.
Yung Rowan suit niya yung kay papa niya. Pati pala yung ang sa akin, kay ka-farmer. Ayan, nakapaglinis-linis na po kami dito. Uh, chinat ko si Saysay. Tinatanong ko kung nandyan siya sa kanila. Sabi ko, akit kasi ako dito maglilinis-linis. Ayun, pumunta naman siya agad. Nakapag-ayos na kami ng aming paninda. Pupost ko rin pala sa Shopee yung mga t-shirt. Tapos, ano pa ba? Yung dalawang kasama ko, nag-, nandun kina Queen Queen. Tapos si Naynay. Nasaan si Naynay? Nung bumaba kasi ako, sumalubong si Mama Be, nakapayong sila. Pero nung si Nelnel, kasabay ko kasi dahil iakit na yung mga crab paste. Sumabay na sila kay Naynay. Ay, yung si Rowan, uuwi na ata. Uwian na. Si Naynay, sinabay na siguro ni Papa Yam. Baka si Chichi na lang po nandito. Uwi na din po mga boys. Okay naman, nakapagwalis-walis na po. Kami rin ni Saysay, tapos na dito. Ay, kabebe, tignan niyo po yung bata. Tulog na lahat. Siya na lang gising. Pero maaga pa naman po, eight P M. Pero si Bunene, tsaka si ate, tulog na, no? Rowan, hindi ka natulog kina Owama?
Hindi.
Hindi po. Ba't hindi ka nagpopo? Di ba hindi nagpopo kinukuha ng ano?
Aswang?
Pulis.
Ay, kalokohan plato.
Anong gusto mong kumuha sa'yo? Pulis o aswang?
Hmm, Pulis.
Bakit?
Siyempre, best friend ko yun.
Best friend mo yung pulis?
Mm.
May kilala ka bang pulis?
Mm-mm.
Anong pangalan?
Pulis lang eh ba?
May pangalan ng pulis.
Yun lang pangalan niya.
Si Cardo. Pulis. <laughs>
Pulis ba tayo?
Anong pulis ba tayo? Si Cardo. Kilala mo si Cardo?
Oo.
Opo. Oh, tingnan mo.
Di. Hmm.
Ay, <laughs> hindi. Hindi. Ibig ko sabihin, tingnan mo, hindi ka nagpopo. Oh.
Natakot naman ako. Aswang ba si Cardo?
Hindi. Totoo.
Sino ba siya? Aswang.
Gusto mo bang makakita ng aswang?
Ayaw. Gusto ko lang makita. Gusto ko lang makita ko club malaki.
Nang alin?
Malaking club.
Crab? Ah.
Tito Rita kasi makikita beach, malaking club.
Hmm.
Kaya muli lang kami ng club eh.
Si, sama ka kay ano?
Tapos makikita kami malaking club.
Sama ka kay Kuya Sam.
Sino ba yun?
Di mo nakilala si Kuya Sam tsaka si Ate Osh?
Oo.
Kilala mo pa?
Hindi.
Di na?
Mm-mm.
Hindi na daw kilala si Kuya Sam. Nanguhuli si Kuya Sam ng ano, king crab. <laughs> Ano ba?
Aswang naman siya eh.
Hmm?
Tingin ko nga kung tulog na nene.
Tulog na, halika na dito, huwag mo na istorbohin. Huwag mo na. Si Naynay, gulong-gulong lang po, tapos tulog na.
Gusto ko kasi siya.
Rowan, dito ka na sa tabi ni Mama, huwag mo na siya. Ayo, tingnan niyo po, oh.
Papaksot ko lang siya eh.
Hmm?
Dapat cute lang siya. Ganun kasing pang-cute ko.
Si ate, oh, tulog na si ate.
Si Papa hindi mawas lang siya at ikaw din.
Hmm. Dito ka na.
Kami yung tulog na kami.
Hmm. Nunuwi kami, tulog na kami. Buhay na buhay ka pa. Dito ka na, tabi ka na. Hmm? Tignan nga kita.
Dun, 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 dun.
Ay.
Sino to?
Sa aswang.
Bakit? Hindi. Hindi naman pang ang to siya dito eh.
Oo, <laughs> oh, ba't tinatanong mo po?
Bakit ang laki? Hindi naman malaki yun na siya baby.
Malaki yung aswang.
Hindi. Baby pa. Baby pa yun at bungi.
Siyempre may mama yung baby. May mama yung aswang.
At si Papa?
Mm-mm.
At si Kuya?
Mm-mm.
At si Ate?
Opo, kumpleto.
At si Lolo?
<laughs> Kailan ka muna daw magmamakdo? Hindi ka pa nagmakdo, no?
Bu sabi ko kay Ate Jaja, kailan kaming dede sa Matdo.
<laughs> Ano sabi ni Ate Saysay? Ah.
Miss you, miss you daw.
Ah. Oh, umandar. Hmm, patayin mo, malulubat. Hindi mo alam. Akin na, patayin, patayin ko. Malulubat. Sayang, tsaka malamig na.
Hmm. Ano sabi pa ni Ate Saysay sa'yo?
Ede, Julie.
Bakit? Sorry.
Siyempre, umaway kasi akong choy-choy.
Inaway ka ni Ate Saysay?
Mm-mm.
Bakit? Paano ka inaway?
Ano? Hmm. Bakit may black?
Bakit ka inaway ni Ate Saysay?
Bakit may aswang?
Baka hindi ka nag-bless sa papa niya.
May aswang.
Shadow mo lang yun.
May aswang.
Shadow yun. Baka hindi ka nag-bless kay ano?
Kakatakot ako. Kakatakot yung shadow.
Shadow? Ayun o, gumagalaw yung shadow mo. Siyempre gumagalaw ka. Kaya gagalaw din yan.
Bakit?
Marunong ka mag-sing? Ha?
Ah, ganyan talaga pala.
Ay, ano ito? May tumatawag.
To.
Si Tita Aang.
Tita?
Higa ka na.
Ganitong kulay natin, no?
Hmm?
Ganitong kulay natin, no? Kulay gray.
Ng kulay ng alin?
At si Altinum. Si Black Spider-Man.
Si,
Si Black Spider-Man.
anong kulay niya?
Kulay black.
Ah, si ano? Anong pangalan nun? Venom?
Oo, bakit? Venom pala niya kasi.
Dito ka na, higa ka na. May sasabihin ako sa'yo. Higa ka na dito.
Ano? Ano yun?
Ah, magpo ka daw. Alam mo, meron palang may gusto sa'yo kasi gusto ka daw po niya dahil hindi ka daw nagpopo.
Ha?
Mm-mm. Gusto mo?
Ako nga, paupo nga ako kay lolo mo.
Kay Lola Ma ka lang nagpopo. Ah. Gusto mo yon?
Dapat wala na laplap sa akin.
Ha?
Dapat wala na laplap sa akin. Kasi pula niya ako away-away.
Sino? Sino maaway sa'yo?
Kayo, kayo!
Paano?
Pula niya ako papaiyak.
Hmm? Sino nagpapaiyak sa'yo?
Eh di si Lola Beth papaiyak ako.
Paano ka pinapaiyak?
Kasi pulong kina ako eh ba?
Pinapalo ka?
Mm-mm.
Si Lolo Yam din, no? Si Lolo, pinapalo ka? Ha?
Ay, ay.
Pinapalo ka ba ni Lolo?
Mm.
Ha, Ro- Rowan? Si Lolo, pinapalo ka?
Hindi.
Hmm? Baligtad ata.
Eh, parang baliktad yun.
<laughs> Baligtad nga kasi si Lola Beth hindi nagpapalo sa'yo. Si Lolo na mamalo sa'yo.
Hindi, si Lola Beth.
Hmm? Magkaaway kayo ngayon ni Lola Beth?
Oo, kalaban kami.
Oh, kalaban kayo.
Hmm.
<laughs>
Kalaban kasi kami.
<laughs> Mapanood ni Lola Beth to. Hmm. Bakit ka pinalo? Sabihin mo, anong kasalanan mo? <laughs> Natakot ka, no? Ano munang kasalanan mo? Bakit pinalo ka ni Lola Beth? Sabihin mo muna, anong kasalanan mo? Hmm?
Hmm.
Hindi ka nag-toothbrush.
Nine.
Hmm? Toothbrush, no?
Si Spider-Man.
Mm-mm. Puro Spider-Man ka na lang. Bakit ka muna pinalo?
Pogi kasi si Spider-Man eh.
Hmm?
Kasi nga, kalbo kasi si Spider-Man.
Hindi siya kalbo.
Kalbo?
May ano lang siya, costume lang. Kaya parang kalbo. Gusto niya pong magpakalbo ulit.
Pala lolo si Spider-Man.
Ba't ganyan ka magsalita? <laughs> Sabihin mo muna.
Eba, eba yung lolo mo. Eba yung lolo ma. Ano? Kalbo. Kaya nga, ma, kaya nga lolo si, ano, Spider-Man eh.
Huwag mo yan, madumi yan. Eh di si Lolo, pogi, kalbo. Ha? Gulat naman ako. Kala ko nung gagawin mo, kikis lang pala. Si Lolo, pogi. Ha? Pogi ba si Lolo? Huwag mo yung salamin ni Mama.
Touch ko lang.
Hmm, taas. Hmm.
Mm-mm.
Si Lolo, pogi.
Papa. Ayun, baba.
Okay lang, yan mo na. Bakit mo nang napalo ka ni Lola Beth? Anong kasalanan mo? Ah, sabihin mo anong kasalanan mo.
Siyempre nga eh.
Anong siyempre, ano bang ginawa mo? Di ka naman papaluin kung wala kang kasalanan.
Takot na lang kayo ako.
Sabihin mo.
Dapat, nandito na yan. At kung dapat na niya kumakita.
Ayan na, oh, katabi mo na nga. <laughs>
Ayaw. Ang kulay ba nga siya? Ang kulay black? Diba?
Ayan.
Diba?
Minsan white.
Diba ang kulay nga siya ang kulay black?
Minsan white.
Ate kulay gray?
Hmm. Di naman totoo yung aswang.
Eh, bukas totoo na yan yun aswang sa beach. Sige.
Hmm?
Ba't nasa beach na naman tayo?
Sa beach? Nasa beach yung aswang?
Oo, nasa beach.
Oh, kinukuha kasi ng aswang yung hindi nagpopo. <laughs> Sige ka.
Po, meron akong popo.
Magpo ka na.
Hmm? Good night ka na nga. Good night po, Kabebe.
Good night po, Kabebe.
Thank you for watching.
Thank you for watching.
<laughs> Uy, uy, kawawa yung baby. Tulog ulit.
Tulog yun, tulog ko yun, ano? To.